Sa pagpapakita dito kay Asakura na siya palang namamalakad sa research lab kung saan dinala si Lu Xiaotang ay dito din maihahayag ang backstory ng clairvoyant. Kaya naman dito sa chapter na to ay malalaman din natin ang tunay na nangyari sa kung bakit nagkaroon ng ganitong abilidad etong si Shin Asakura. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. At bago nga natin simulan to, shoutout nga pala sa pinakaunang subscriber ng ating page na si Quiz Ronald Kalumba. So hindi na nga natin patatagalin pa, let's go!
あんまんもありだな。
Sa pagsisimula ng eksena ay nagpakilala nga dito yung lalaki bilang si Asakura. At ayon pa sa kanya, siya nga daw ang namumuno ng research lab na to. Inanyayahan niya nga din dito etong sina Tanaka at Lu na tumakas. Pagkarinig nga dito ni Lu sa sinabi ng lalaki na kung siya nga daw ang boss, ang ibig sabihin lang neto, malamang eto nga rin ang nag-utos na kidnapin siya. Kasabay nga nito ang galit na galit na ekspresyon ni Lu na kung saan ay makikitang sinakal niya nga dito etong si Asakura. Agad namang dinipensa ni Asakura ang sarili na sinabi pa niyang nagkakamali nga daw etong si Lu. Isa pa ay nakakulong nga din daw siya dito kaya naman ay malayong mangyari na siya ang may pakananon. Bahagyang kumalma naman dito si Lu at sinabi nito na sabihin nga daw sa kanya ng lalaki kung ano ang mga nalalaman nito. Sinimulan naman ni Asakura ang pagpapaliwanag at sinabi niyang isasummarize niya nga lang daw sa pinakaimportanteng mga nangyari ang kanyang mga ilalahad na impormasyon. Bali ang lugar nga daw na to ay tinatawag nilang lab at isang sikretong research institute na pinamumunuan niya. Subalit sa ngayon nga daw hindi niya alam kung sino ang nagpapatakbo nito sa ngayon. Bale eksaktong 6 na araw at 13 oras na nga daw ang nakalilipas ay may bigla na lang sumugod ng mga misteryoso at armadong grupo ng mga kalalakihan na siya ding nag-take over ng lab. Base nga din sa mga narinig ni Asakura ay karamihan sa mga ito ay mga assassins. At nang hindi niya sinunod ang mga utos nito sa kanya, dito na nga siya ikinulong at yan nga daw ang sitwasyon ngayon. Naiinis namang sinabi dito ni Lu na kung ganun ang nangyari, ano naman daw ang kinalaman niya at bakit siya nadamay. Nakaluwang mata naman na sumagot etong si Asakura na paano niya nga din daw malalaman yung patungkol dyan. Isa pa ay hindi niya nga daw kilala etong si Lu. Dito ay napaisip si Lu at pagkatapos ay ibinaling nito ang galit dito kay Tanaka. Habang sinasakal niya nga ito ay sinabi niya na ito nga daw pala talaga ang salarin sapagkat napagkamalan siya nito at ng mga kasama niya bilang si Shin. Pagkarinig nga dito ni Asakura sa pangalang Shin, kinumpirma niya kay Lu na ang tinutukoy ba daw nito ay etong si Shin na isang clairvoyant. Patanong din sumagot si Lu at sinabi niya kay Asakura na kilala niya ba daw si Shin? Sagot naman nito na kilalang kilala niya nga daw si Shin dahil anya siya nga daw ang nagbigay ng ability nito ng pagiging clairvoyant.
Nasurpresa naman dito si Lu dahil ang pagkakaalam niya ay ipinanganak si Shin ng ganon, na agad namang pinasinungalingan ni Asakura dahil ang totoo talaga ay isang normal at pilyong bata lang si Shin nung una. Pagpapatuloy pa nito na ang isa sa kanyang mga research ang dahilan ng pagbabago ng buhay netong si Shin. Dito ay nagkaroon ng flashback kung saan ay pinakita ang 6 na taong gulang na bata. Sinabi nga dito ni Shin na hindi nga daw siya kumakain ng karne at iniaabot niya ito dito kay Asakura. Sinabi naman dito ni Asakura na dati nasa 25 taon pa lang na kinakailangan nga daw ni Shin na kumain ng karne sapagkat naglalaman daw ito ng magnesium at iba pang mga nutrients na nagpre-prevent ng malnourishment. Sinabi naman dito ng batang si Shin na ayaw niya nga daw talaga dahil yung pagkakaluto nga daw nito ay napakatigas na parang goma. Subali nga ay parang etong si Asakura yung tumayong tatay nitong si Shin mula nang napunta ito sa lab. Bali ay iniwan nga daw ito ng dati niyang kaibigan na may pangalang Ando at matapos itong iwanan ang bata ay parang bula na lang din itong naglaho. Dati nga daw eh talagang ayaw niya sa mga bata pero nung medyo nagtagal na nga daw etong si Shin sa poder niya eh para bagang naging father figure na siya para kay Shin. Habang tinatrabaho ni Asakura ang isa sa mga research niya eh naitanong ni Shin kung ano nga ba daw yung ginagawa niya. Naipaliwanag niya naman na gumagawa siya ng pananaliksik patungkol sa paano mapapalawak yung threshold ng function ng isang human brain. O sa madaling salita, eh nagde-develop nga daw siya ng superhuman powers. Sinabi din ito sa bata na siguro ay hindi na nasorpresa etong si Shin sa sinabi niya. Pero napatanong naman dito si Shin kung masaya ba daw etong si Asakura sa ginagawa niya. Sagot naman ng researcher na wala na nga daw mas sasaya pa sa kanya kung sakali man na maging successful etong research niya. Lalo't wala pa nga daw nakakagawa ng bagay na to hanggang sa ngayon. Dagdag pa nito na hindi ba't napaka-cool nga daw sa isang researcher na maging kauna-unahang tao na makakagawa nito? Sagot naman ni Shin na parang hindi naman siguro. Sinabi naman ni Asakura na kung gano'n ang tingin ni Shin ay kalimutan na nga lang daw nito yung mga sinabi niya. At ipapakita niya na lang ito kung sakaling mapagtagumpayan niya na yung ginagawa niyang to. Sa narinig na to ni Shin ay natuwa nga ito at sa paglipas ng panahon ay mas naging solido pa ang naging bonding ng dalawa at naging supportive din etong si Shin sa mga research ni Asakura. Bale isang araw ay napag-uusapan ng kapwa researchers niya etong si Asakura. Sinabi ng isa na tila ba daw ay nasisiraan na ito. Dugtong naman ng isa pa ay nag-aaksaya nga daw etong si Asakura ng panahon sa isang research na alam niya namang hindi magtatagumpay. Naiinggit nga din daw siya dito dahil sobrang laki nga daw ng free time nito sa mga ginagawa niya. Bigla naman itong binato ni Shin at nasapul sa ulo yung isang to at pagkatapos eh sinabi ni Shin sa lalaking binato niya na sino ba daw ito para husgahan at magsabing hindi magtatagumpay yung research. Bale ay nakipag-away pa nga ito sa dalawa dahil sa pagiging protective niya sa ginagawa ni Asakura at agad din naman siyang inawat nito.
Sa sumunod na araw ay nakagawa dito etong si Asakura ng promising mixtures ng chemicals na nasabi pa niyang kakaiba ito sa mga una niyang nagawa. At habang abala ito sa paghahanap ng mga past data para ipagkumpara ang research niya dito sa bago niyang trabaho, ay makikita dito ang kakagising lang na si Shin na tila ba ay nauuhaw. Habang bahagyang naididilat pa lang ang mga mata ay dinampot nga dito ni Shin ang isang chemical flask na naglalaman ng mixture na gawa ni Asakura at napagkamalan nitong tubig na agad na ininom ni Shin. Halos lumuwa nga dito yung mga mata nitong si Asakura nang makita ang mga pangyayari at gulat na gulat naman dito etong si Shin sa biglaang pagsigaw na yun ni Asakura. Bale makikita ang pag-aalala niya dito lalo na nung nasuka si Shin, at sa paglipas ng ilang araw base sa pag-oobserba ni Asakura ay para namang walang kakaiba at maaaring failure nga daw yung experiment. Sa isip niya ay hindi naman ito nanghinayang na sinabi niyang di bali na nga daw basta't ang importante nga daw ay maayos ang lagay nitong si Shin. Bigla namang sumagot etong si Shin at sinabi niyang hindi nga daw siya okay dahil anya ay napakasama nga daw ng lasa nung nainom niyang yun nung isang gabi. Gulat na gulat nga dito etong si Asakura sa pagsagot sa kanya ni Shin at sa isip ulit niya ay naitanong niya na kung nabigkas niya ba daw yun ng malakas. Bale dito ay masasabing naging successful yung research netong si Asakura at nagsimulang ma-develop yung mind reading skills netong si Shin. Sa panel na to ay sinabi niya dito na alam niya nga daw yung nasa isip netong si Tada na gusto daw nitong makita yung underwear netong si Namiki. Gulat na gulat nga dito ang tatlo habang sa isip naman ni Namiki eh nasabi niyang napaka-pervert nga daw. Dugtong pa ni Shin na ang nasa isip nga daw ni Namiki eh pervert nga daw <laughs> etong si Tada. Bale ay nagtuloy-tuloy nga dito etong pagbabasa ni Shin sa mga isip ng mga taong nasa lab dahil sa nathrill nga ito sa naging success ng research na itong si Asakura. Sa kabila nga nito ay nagsimula na ring iwasan si Shin ng mga tao sa lab at ni pakikipaglaro dito ay inaayawan na siya. Dahil sa abilidad nito ay hindi na siya malapitan ng mga tao kasi ayon nga sa kanila ay hindi nga daw sila nakakapag-relax kapag nasa tabi nila si Shin. Ni hindi rin nila magawang magkaroon ng private thought at sobrang napaka-creepy nga daw. Bali nga ay parang nagsisisi dito etong si Asakura dahil anya ay ginawa niya ang research na to upang makatulong sa mga tao, subalit ang naging resulta nga daw ay kabaliktaran. At dahil sa labis na awa na itong si Asakura kay Shin, eh naging determinado ito para makagawa ng drug upang ma-reverse yung epekto ng mixture sa nauna nitong nainom. Sinabi naman ni Shin na wag nga daw itong mag-abala pa dahil anya ay okay naman daw siya. Isa pa ay dapat nga daw itong matawa dahil nga naging matagumpay yung research nito. Bali dito ay makikitang naiiyak etong si Asakura na humihingi ng paumanhin kay Shin. Dahil anito ay nadamay pa nga daw si Shin sa walang kwenta niyang research. Sinabi naman ni Shin na may silbi nga daw yung research niya. Pagkatapos ay napagpasyahan dito ni Shin na umalis ng lab at hindi na nga rin ito nagpakita pa. Dahil nga sa mga nangyari, eh hindi rin alam ni Asakura kung paano niya pahaharapin si Shin kapag nagkita ulit sila. Makikita naman ditong umiiyak etong sina Tanaka, lalong-lalo na si Lu, dahil sobrang nakakalungkot nga daw yung kwento nilang dalawa. Subalit ayon niya dito kay Lu na alam niyang hindi galit si Shin dito kay Asakura. At alam na alam niya nga rin na gustong gusto ni Shin yung pagiging clairvoyant nito.
Naiinggit nga daw siya dito kay Shin dahil nakakausap niya nga daw ang boss nilang si Sakamoto gamit ang isip lang. Pero kung sakaling hindi pa rin talaga naniniwala etong si Asakura sa mga sinabi niya, eh maaari nga daw itong sumama sa kanya para humingi ng tawad kay Shin dahil sakto din namang nagkaroon silang dalawa ng pagtatalo. Nabanggit din dito ni Lu ang Article 11 ng Sakamoto Family Rules kung saan ay nakasaad na kapag na-involve nga daw ang isa sa kanila sa isang away o pagtatalo, eh kinakailangan nga daw nilang makipagbati din sa araw na yon. Pero dahil mukhang sobrang late na nga daw ang magiging apology nitong si Asakura, eh mas mainam na nga lang daw na sorpresahin niya si Shin sa pamamagitan ng panlilibre ng pagkain. Sinabi pa ni Lu na gustong gusto nga daw ni Shin ang cotton candy. Medyo gumaan naman ang pakiramdam nitong si Asakura habang may kinukuha itong kung ano mula sa bulsa ng suot niyang lab gown. At habang ipinapatak ang chemical sa padlock ng kulungan, eh nasabi nito na baka mas matangkad na nga daw sa kanya etong si Shin. Nagawa din nilang mabuksan ang kulungan at dito nga sa pinakahuling panel, sa pagsilip ng lalaking bantay, eh makikita ngang inumbagan ito ni Lu ng sipa sa may batok. At kinumpirma nito na ang misyon nga doon nila ay ang makatakas at ang paghingi ng tawad dito kay Shin. Napatango na nga lang etong si Asakura habang etong si Tanaka naman eh nasabi niya sa isip niya na kung magiging katapusan niya na ba daw ito at dito na nagtapos yung chapter na to. Balik sa susunod na video natin ay sasabak na naman sa bakbakan etong sina Shin at Sakamoto at makakaharap nila ang isa na namang panibagong kalaban. So dapat nyo nga yung abangan sa paparating na chapter 24. Bye-bye!